What's up mga kapanday? Andito po ako ngayon sa aking pinagtatrabahuhan. Nais ko lang pong ipakita sa inyo ang lahat ng aming ginagawa. What's up mga kapanday? Nandito po tayo ngayon sa aking pinagtatrabahuhan. Natsyempohan po natin, walang tao ngayon. Nais ko lang pong ipakita sa inyo ang aming mga ginagawa. Umpisahan po natin sa labas hanggang sa loob ng bahay ng may-ari. Kung nakikita nyo, itong tubular na ito, ito po ay pipinturahan pa. Ayan po yung mga gamit. Ito pong tubular na to, bakal. Gagawin po siyang parang kahoy. Hahaspihan po yan. Yan po sa mga susunod na iba-vlog ko, ipapakita ko po sa inyo kung paano magiging itsura niyan. Tapos ari po, may design na po siya sa labas. Yung accent wall niya. Ito po yung bintana, ari po yung harapan. Tapos papasok po tayo sa loob. Papakita ko po sa inyo itong pinto, hindi pa po tapos kasi. Barnis po yan, binabarnisan. So ngayon, yan, wala pa pong doorknob yan. Buksan po natin mga ilaw. Ayan po mga ilaw niya. Pak, pak, pak. Yan. Yan po. Hindi yan po siya. Yan. Pakita ko po sa inyo mga ilaw niya. Ah, wala pa po yung center niya eh. Yan po ang mga ilaw niyan. Tapos ari po ay paglalagyan na ng TV. Ito, itong side na to. Yan. Ari po yung pinakasaksakan ng TV. Yung sa cable. Yan. Ari po ang sinasabi ko sa inyo. Ganito po ang mangyayari sa labas. Yan po ay hinaspihan. Para mas makita nyo maigi. Yan. Hinaspihan po siya gamit ang pintura. Pintura lang po yan. Ganyan po mangyayari doon sa labas, sa tubular sa labas. Tapos ito naman po yung kanyang kwarto. Pakita ko po sa inyo. Ayan, ang kusina po. Ito po ang kanyang kusina. Yan. Nakalob lang dyan. Pero yun po ay, kung alam niyo po, granite. Yan po. Granite po yan. Granite yan. Mahal po yan. Tapos din po, meron po tayong nakalagay na Tinatawag na exhaust fan. Ayan. Kung mapapansin nyo po, ito, tornilyong ito. Tsaka yan, diyan po nakakabit yung exhaust fan. Malapad po yun. Wala po dito eh. Tapos ito po, yung pinto. I-sprayan pa po yan, di pa po siya finish. At ito ang ating ilaw. Yan. May nakakabit na rin po siyang split type na aircon. Diba nag-e-echo pa? Yan. Ito po yung pinaka-dining area. Yan. Yan po ang dining area. Pagpasok nyo, dining na. Yan. So ngayon po, ipapakita ko naman sa inyo yung taas. Ari po ang kanyang hagdan. Kahoy din po yan. Yan. Mga kahoy po yan. Kahoy, kahoy. Hindi pa rin po tapos yan. Ito po ay haspiyan pa rin. Barnisan din. At ito nga pala. Meron po tayong tinatawag na three-way switch. Bubuhayin mo siya dito. Ibig sabihin po ng three-way switch, pag binuhay mo siya dito, at pagdating mo sa taas, pwede mo siyang patayin. Doon sa taas. Yan. Yan po ang ilaw niya. Yan. Yan. Yan po ay chandelier. Yun, kung nakikita niyo po yung sa may pinagkakabitan ng chandelier, yun po yung tinatawag na PVC panel. Plastic po siya na pan-design sa mga kisame, may ceiling. Ito po yung kakambal ng isang switch sa baba. Binuhay ko po siya sa baba, pero pwede kong patayin dito sa taas. Pwede ko siyang buhayin dito, papatayin ko po sa baba. At ito po yung kanyang chandelier, nag-iiba-ibang kulay niya. Tatlong kulay po yan, 3 colors. Yan. Warm white. Yan. Dim light. Daylight. Yan po, puti.
So ngayon, yan. PVC panel pa rin po yan. Lahat po kasi ng pinalagyan ng PVC panel, yun lang pong may mga drop light at drop ceiling. Yan po yan. Pero ang loob po niyan, pwede pong lagyan ng pinaka-cube light, yung ilaw na para yung pinaka-box lang na meron. Pero ito pong ilaw na to, ganun din. 3 colors din po yan. Yan, mga kapanday. Oh, katulad po nung sa chandelier. Ganyan din po yan. Mga kapanday, pasensya na't naputol. Medyo mahina ang phone memory ng ating cellphone. So, dun po tayo naputol sa, yan, sa ilaw na yan. Bali yan po, katulad po ng chandelier kanina, 3 colors din po yan. Pag pinatay mo siya at binuhay mo, iba na uli ang kulay. Yan, katulad po nung sa chandelier, ganun din po ang kulay niya. Parehas po yan remote. Ngayon, punta naman po tayo sa kwarto. Yan, medyo bukla kasi hindi pa ako nalilinis tong kwarto. Ito po ang kwarto ng anak ni Madam. Sa anak ni Madam, yan, kulay pink. Meron din po siyang cube light kasi hindi ko pa naikakabit kasi wala pa po yung LED driver niya. So ito lang po muna may papakita ko yung nag-iisang ilaw na ito. 3 colors din po yan. Yan naman po, walang remote. Yan. Puro tatlong kulay. Pagdating po dito kasi sa taas na to, puro tatlong kulay ang ilaw niya. Tapos ari po ang kanyang CR. Yan, finish na po, di ba? Kislap na. Ito po ang CR niya. Kung mapapansin nyo, meron po tayong saksakan dito. Ito po kasi gagamitin daw pagka nagbo-blower ng buhok, ng mga ano, sa buhok, yung gayon. Tapos dito po may salamin. Dahil ito po yung kanyang lavatory. Yan, ito po. Lavatory yan. Ito naman po yung kanyang bowl. Flush. Yan. Yan ang shower. Tapos kung mapapansin nyo, meron din pong outlet doon. Yung outlet po na yon para po sa heater. Heater po. Diyan po kasi ikakabit yung heater niya na nakakonekta dito sa shower. Yan po yan. At ari naman ang kanyang ilaw.
Puti lang po siya. Mas maganda po kasi maliwanag sa loob ng CR. Tapos, ito po yung isang kwarto. Yan. Buksan natin. Yan. Bali, ito pong kwartong ito ay yung para kay madam. Yan. Marami po siyang pinalagay na outlet. Tatlo po yan. Isa, dalawa, tatlo. Yun. Para daw po sa mga gadget niya. Yan po. Oh. Tapos, ayan po yung ilaw niya. Cove light. Yan po ang cove light niya. Ang ganda po niya, lalo na sa gabi. Tapos yung kanyang ilaw din ay 3 colors din yan. Yan. Mapapansin nyo, ito pong kwartong ito ay finish na. Kaya po lagi nakasarado. Sinasara po are. Tapos pakita ko rin po sa inyo yung laundry area. Ito. Yan ang kanyang laundry area. Yan. Ito pong outlet na to, ito po yung pagsasaksakan ng washing. Washing na yung sa mga laundry. Gayon yung kasama pagka ipinasok mo si damit. Paglabas, tuyo na rin. Ganon yung kanyang washing. Medyo may tambayan din po dyan sa likod niya. Ayan. Ngayon, papasok na po tayo sa loob. Sasara muna natin. Dilim. Ngayon, nandito na po tayo. Ito po ang pinaka-terrace niya. Pakita ko po sa inyo. Yan. Oh, diba? So, mga kapanday, sa susunod na lang po ulit. Bye-bye!